Good morning guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. For today's video ay mag-share ako sa inyo kung paano manatili ang laman ng sari-sari store. Guys, ngayon ang panahon ay marami nang nagtaasan, lahat ng mga paninda ay nagtaasan. Kaya disclaimer lang guys, ang aking i-share ay tungkol lang ito sa aking kaalaman o ang aking naranasan sa aking sari-sari store. Ngayon ay mag-share ako sa inyo kung paano nanatili ang aking tindahan na may laman. Guys, ang unang-unang ginawa ko para hindi maubusan ang aking tindahan ay yung mga binta ko sa araw na katulad na ngayon, sa araw na ito kapag may binta ako, ibibili ko kaagad dahil maliit lang ang aking puhunan at makabili ako kaagad para hindi maubusan ang aking mga paninda. Kinakailangan ko na bumili kahit unti-unti lang. Tulad lang nitong toyo, yung Silver Swan. Ang Silver Swan ngayon ay napakaganda bilhin dahil nagpromo sila sa isang pack ay may free na isa. Sa akin guys ay laking tulong po ang may free or yung mga repacking, yung mga nasa store na yung isang pack dahil malaki ang tubo na ano natin, ano tawag dito, maipon natin ang mga tubo. Guys, ang lahat ng mga paninda ay nagtataasan, kaya kung meron ng mga promo, ay bibili ako agad. At nakapakaganda na kung online lang tayo dahil kahit wala pa tayong pera, makapag-search tayo kung ano ang kanilang mga promo. At kapag may binta na tayo, pwede nating itong mabili. Kaya guys, unti-unti po ang ating mga bilihin para may laman o may mabili ang ating mga customer. Kung ano mang ang kanilang hinahanap, may mabigay po ako sa aking mga customer. Hindi po palagi akong anong tawag dito? Palagi akong naubos na o wala na. Hindi po ganun. Para malaki ang ating tubo at lumago ang ating maliit na tindahan. Yan po guys ang aking mai-share. At ang mga presyo ngayon ay sobrang tumataas na. Guys, ito po ang aking mga Magic Sarap. Ang Magic Sarap ngayon guys ay may promo po sila. Kapag bumili ka ng 12, may free silang 2 piraso. Yan po. At itong munggo or munggos ay nagtaasan na rin. At ngayon, nagbili ako ng 1 kilo. Tig 1/4 ang binili ko dahil hindi ko na lang mairipak. Pagdating ay mag-display na lang ako sa munggo. Malaki naman ang aking tubo sa munggo. At palagi namang maubos. Ang 1 kilo ay dalawang araw lang po maubos. At yung sito, meron pa akong stocks, punan ko na lang. Nagbili lang ako ng 4 na piraso. At yung oyster ko naubos na. Bumili din ako ng isang tay, 6 na piraso.